Hello, what's up mga mangyan? At tara ngani ho, samahi ako masimba. At maghanap na din tayo ng mga kakilala. Kaya tara, let's go! At ayun, sa pagpasok po namin, nakita ko po kaagad ang aking tiyo at akin pang ibang mga kamag-anak. At ari ngani ho pala ang aking tiyo. Tingnan niyo ho, ay mas matanda pa ho ako, ano.
Before our
Sa mga hindi po naniniwala ay garni at akwento ko. Ang papa po niya ay lolo ko. At siya po ang pinakang bunso sa magkakapatid. Kaya ayun, tiyo ko. Ay abay, napakwento na ang mangyan, ano. Hindi wari nakikinig. At ayun, pagtapos po na rin, pumunta po kagad kami sa unahan para magkaisa. At hindi ko po inaasahan na makakatabi ko po ang pinakapoging president namin sa Amicus.
Hello, what's up to my vlog? So, nandito kami, kasama ko si Idol.
Imik na tayo. Sige, sige.
Ayun, sumigaw na kami dito. Eh kaso lang ho ay mali daw ho. Kaya ayun, inulit-ulit namin. At ayun, sa hindi po namin inaasahan ay makakamit pa po kami ng iba pang mga kabataan na taga-ibang lugar.
Mark. Mark. Ito si Aaron.
Aaron.
At ang banggit po nila sa amin ay ngayon na din daw po sila aalis. Kaya ayun, ingat po sa biyahe. At sabi nung kasama kong taga Batangas, eh, sasama na daw siya sa kanila. Aba, ay hindi ko lang ho alam kung bakit niya nabanggit yun. At sa hindi ko po inaasahan, ay na-meet ko po ulit yung isa sa bumili ng aking mga paninda. At ang requirements po ay need po namin makahanap ng isang kabataan na magiging partner sa social night. Kaya ayun.
Tinatangi, napapangiti mo ang aking puso. Giliw, di mapigil ang puso. Ang damdamin.
Abay ano, kala ko bagay manunood ka lang ay ba't ikay nakangiti na dyan? Kaya ayun mga mangyan, huwag niyo ako iwan ha. Samahan niyo ako mamaya. Abay, hindi ko alam kung anong gagawin ko mamaya. Kita-kits mamaya. Bye-bye!